Ito nga pala yung kakabitan namin ng kisame. Yan. Medyo malaki rin to. At dito nga ay sinimulan na namin kabitan ng pinaka-frame sa gilid ng pader para sa pagkakabitan ng mga solera sa pamakuan niya.
May ano, yung may ano siya. May
Ayos na.
yung sa dalawa. Check natin. Eh, hindi mo naman kasi maliligo.
Ha?
Hindi mo maliligo.
Hindi nga.
Sapi na kasi yan.
Hmm.
Ganun na ulit.
Ganun na ulit. Wala na tayo ano. Dito na tayo ulit. Ilan po? Yero pala nilagay doon, hindi hollow block ano.
Hmm?
Yero na pala nakalagay.
Inihiro ko lang yan kasi wala silang budget.
Ah.
Ihiro lang ginawa ko.
Wala kasing budget may ari na.
<laughs> Walang po ano.
Pulot na yero.
Hindi tayo na. Gano'n mo dyan? 7, 4 feet. 4 feet. Ito yung 4 feet. Dito. Buhit. Eh, ano mo dito? Guhitan mo dyan sa 4 feet. Yan, tapat mo dyan sa 4 feet. Para isang diretso, maglalagay tayo isang diretso.
Ito diba?
Tapos, kailangan natin ng diretso. Ito tayo sa diretso.
Pre, posto no?
Oo. Gagamit tayo dyan na rin eh.
Tatanggal yung pinakaibabaw, no?
Ha?
Tanggal yung ibabaw nito.
Ang tanggal?
Yung pinakagilid. Para malapat mo siya.
Hindi, patong na lang natin sa loob.
Sa loob na lang. Sa loob dito.
Oo, yan, dyan. Loob dyan. Oh, hindi pa pala nakapasok dyan.
Dito.
Hindi, pasok na.
Sobra yata, chop.
Sobra?
Oo.
Ayun yung pwede.
Hindi pantay yung ano.
Pader? Sa pader? Ah, babawasan ko. Sige, abante mo na dyan. Igitna mo ah.
Kaya, isa lang yan, tapos puro paganda na.
Oo. Kukuha muna tayo ng 8 feet. Papunta rito. Kasi 8 feet na, di ba?
Hmm.
Haba muna tayo 8 feet yan bago maglagay tayo isa rampa ganyan. Para sa
Bale ilan bracket to?
dalawa, isa, dalawa, tatlo rito, apat, lima.
Limang pa ganun?
Oo.
Bili mo tayo ng medyo.
Oo.
Oo ba?
Ano bang ano, soft drinks malaki?
Kahit ano.
Ah.
May tindahan ba? Pambili mo ito?
Wala namang ano eh.
Ba mo ko, yung bumili naman dati ko.
Ano yung burger buy one take one?
Merienda na agad. Maaga pa.
Ha? Hindi, para ano.
Tara, tayo na na. Sabi ko dito eh. Para ako yung pala eh. Ito, panis yan. Bago luto ba yan?
Hmm? Oo, bagong luto yan.
Ah, may hot sauce na bukod sa ano?
Binukod ko. So yan, nakapagkabit na kami ng pahalang at saka pabalagbag niya. Lalagay pa kami dito ng mga isa, dalawa, tatlo na paganoon din. Yan. Ayos na ayos na to. So yan, nakikabit na namin ito isang plywood. Para mailipat na yung ilaw. Dan, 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 dan.
Ano yun? Walang butas?
Okay. Dito na kami. Ito na yung ano namin. Pag mga ganyan na kami. Tapos dun. Yun, yun. Okay. Lagyan na kami ng bracket sa taas. Para hindi siya lulundo. Yan. Naka-rivet po yan. Hindi yung tornilyo ginamit ko. Rivet na lang ako. Tapos sa pader ko, nakatox, nakatornilyo sa pader. Uy, natira sa amin bakal. Yan. Dito na po kami. Yan. Diyan pa namin ng mga Bakal pa yan dyan para mas matibay ang plywood. Tapos yan, dito pa. Tapos yan. Yan po ay nakatornilyo sa pader. Para mas matibay. Nakatoks po siya sa pader. Yan, para mas matibay. Tapos dito, nakatornilyo po yan dito. Inuna ko lang itong isang kisameng to para yung ilaw may baba ko na siya. Yan. Ito po yung plywood namin. Ito pa yung bakal.
Basa na yung barila, Chop.
Hmm?
Basa.
Hindi yan.
Ba mo rin dito?
Hindi, hindi yan.
Hanggang dito na lang po muna mga Lodi. Maraming maraming salamat po sa inyo. At bukas ko na lang po itutuloy ang aming trabaho.
Dalawa na agad.
Salamat po.